Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Jim at ako ang inyong gabay sa video na ito tungkol sa mga karaniwang ginagawa ng mga Katoliko sa panahon ng Kwaresma. Sa video na ito, ating pag-uusapan ang mga kadalasang gawain at paniniwala ng mga Katoliko tuwing panahon ng Kwaresma. Tara't alamin natin kung ano ang mga karaniwang paghahanda at pagsasabuhay ng pananampalataya sa panahong ito ng taon. Ang Kwaresma ay isang formal na pagsunod sa relihiyosong kalendaryo ng Kristiyano na ginugunita ang kwarenta araw na pag-aayuno ni Jesus sa disyerto. Nagsisimula ito sa Miyerkules ng Abo, kung saan ang mga Katoliko ay dumadalo sa misa at tumatanggap ng abo sa kanilang noo bilang tanda ng pagsisisi at mortalidad. Sa buong Kwaresma, kadalasang gawain ng mga Katoliko ang pag-aayuno at pag-iwas sa pagkain ng karne tuwing Ash Wednesday at Biyernes bilang penitensya. Ang panalangin ay isang pangunahing aspeto ng Kwaresma, kung saan maraming Katoliko ang nagtatalaga ng mas maraming oras sa personal at komunal na panalangin, kabilang ang pagdalo sa mga daan ng krus o Via Crucis. Ang pagbibigay ng limos ay isa pang mahalagang gawain, kung saan hinihikayat ang mga Katoliko na magbigay sa mga nangangailangan, na nagpapakita ng tawag ni Jesus na mangalaga sa mga pinagkakaitan. Maraming Katoliko rin ang nakikiisa sa sakramento ng pagbabalik loob o confession na nagbibigay ng biyayang kapatawaran sa kasalanan at makalaya sa pagkaalipin nito. At sa wakas, ang Kwaresma ay panahon ng pagninilay at paglago, kung saan madalas na nagpapalalim ang mga Katoliko ng pananampalataya gaya ng karagdagang spiritual reading, retreat and recollection, o mga gawain ng paglilingkod. Salamat sa pagpanood ng aking video na nagpapaliwanag tungkol sa mga karaniwang gawain ng mga Katoliko sa panahon ng Kwaresma. Umaasa ako na nagbigay ito sa inyo ng mas mabuting pang-unawa sa mahalagang panahong ito sa pananampalatayang Katoliko. Habang patuloy nating binabahagi ang mga kaugalian at kahalagahan ng Kwaresma, nais kong magpasalamat sa inyong suporta at patuloy na pagtangkilik sa aking mga video. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, i-click lamang ang subscribe button at i-ring ang notification bell para laging updated sa aking mga bagong video.
At sa mga nanonood, huwag kalimutang mag-like at follow sa aking F B page at magbahagi ng video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya upang mas marami pa tayong maabot at ma-inspire sa panahon ng Kwaresma. Maraming salamat sa inyong lahat.